Mga ka-farmers, mga kabayan, mga parekoy, marikay, kumusta kayo dyan? Have a nice voyage and safe voyage. Sana walang alon para maganda ang biyahe at masaya ang Sabado nights. Mga ka-farmers, kumusta ang buhay-buhay natin? Laban lang. Ito ngayon may i-upload ako na bidyong law-oy. Alam ko, namimiss talaga to sa mga kaparikoy natin dyan, mga simandaragat. Kasi bihirang makatikim ng law-oy o laswa. Itong law-oy na to, isang bagsakan, isang lagayan lang sa kaldero. Buhos lahat ang mga ingredients. At alamin natin kung wala bang mahilaw o wala bang malata. Kasi sabay-sabay lahat eh. Halo-halo yung mga ingredients natin, no? Yung mga vegetable natin, no? Kasi pag normal nga maggulay, unahin talaga yung medyo matigas, panghuli yung madali lang maluto. Puro ito, ibang klaseng luto to. Buhos lahat, ilagay lahat sabay-sabay. <laughs> So, alamin natin, panoorin niyo. Isang bagsakang sabay-sabay laswa o nilaw-oy sa Bisaya. Hi, good morning mga parekoy, mga ka-farmers, kabayan, mga marikay, good morning. Have a nice day. Magluluto tayo ng law-oy, isang bagsak na law-oy, one stop shop ni nga law-oy mga parekoy, mga ka-farmers. Mo ni atong sudan sa pamahaw karon. One stop na law-oy o laswa. Isang bagsak, isang bagsakan lang. Ito, malunggay, may talbos ng kamote na pula, mayroong saluyot, tanglad, sibuyas dahon, talong, may okra tayo, ito may kamatis, may atsal, ito may balantiyong upo, kalabasa, ano pa, Wala na, yun lang. Yun ang nakuha natin sa garden, oh. Mga fresh to. Fresh from the farm, mga kabayan. Ay, talong pala, matapos ang talong. Ay, ito, ito yung panghuli. Baka nagtaka kayo ito, bakit mayroong dito sweet potato. Nilagyan ko ng sweet potato. Sa wala kabalo, tagsara ni nga law-oy nganong na sweet potato. Kamote. Lagyan ko lang, trip ko lang. <laughs> Okay. Isang bagsakan lang to, no? So, nagpainit na ako ng tubig. Ayun. Lalagyan natin yan. Isang bagsak lang. So, ito na kabayan. Babagsak natin. Isang bagsakan lang to. Parang hindi ito magkasya sa kaldero. Hmm, nahulog pa. Hindi ito magkasya sa lutuan natin, ha. Isang bagsakan lang. Wala. Matira yung iba. Ito ang tinatawag na one-stop shop. Kasi isang bagsak lang. Sabay-sabay na. Uy, hindi talaga kasya. May matira. Oh. Talong. Tama to. Tira yung kalabasa. Okra. Wala sana kung may patula pa to. Sikwa. Wala pa tayong sikwa eh. Katanim lang ng sikwa eh. Masarap din sa laswa yung sikwa eh. Patula. Uy. Yung ano palang kulang yan, yung malunggay. Ay, saka ay, alugbati. Kulang ng alugbati. Sina? Hindi ko nalagyan ng alugbati. Nalimutan ko. Nang madali kasi. Malunggay na lang. Ito. Mm, sa babaw yung malunggay. So, yun. One stop shop na. Pakuluin lang natin yan.
So okay na kabayan, oh, mga ka-farmers. Oh, parang sarap-sarap talaga tingnan, oh. Tinikman ko na yung kalabasa, luto na. Okay. Pwede to. Kainin natin, nakatimpla na to. Asin lang at saka ano, Ajinomoto. Yun lang. So okay, no? Alisin natin sa apoy na. Kasi parang nag-antay, nag-antay na, nag kumikindat-kindat na sa sarap yung sabaw. Tsaka yung gulay kasi presko. Pero palagay ko di nyo to matikman kasi sa video lang makikita nyo eh. Pero i-try nyo gawin to para ma-prove niyo ang lasa. Kung masarap talaga yung one-stop shop na laswa o law-oy. Kaso hindi kayo makabibili, makabili ng ano, mga fresh gulay. O dito lang, P M lang kayo sa FarmersLIFEinPh, mga preskong gulay. Talagang dito bagong pitas. Diba? P M niyo ako kung masarap talaga yung laswa pa yung ginawa nyo. Thank you. Grabe oh. Oh, tikman tatay yung laoy natin. Oh. So may, so may lasa. Tamis, parat. Ha? Sabaw ron iya kay.
Sakto ra matabang.
Oh, di pwede ma maalat kasi ayaw niyang maalat. Kini di kay siya ganahan ni kay gahi-gahi man, semi half cook man. Hmm. Diba?
Diri.
Magluto sad mong inani para ma tilawan sad ninyo ang kuan. Ang iyang kalami nga nilawoy. Wala na tayong serving spoon kay kami-kami lang naman. Mm. Ah, grabing sarap. Di maintindihan yung sarap. Mas masarap pa sa natikman ninyo.
Tubig, makaligo ka ng lubot nimo kanina.
Ah, presko kasi.
Trapo.
Presko yung gulay.
Trapo eh, tubig. May trapo.
Ah, sabaw pa lang. Tanggal yung lasing mo.
Ano dito?
Grabe. Kaya magluto kayo ng lawoy.
Diri luyo.
Ah, parang madala kapag higop pa.
Dari diri.
Tanggal yung puyat mo kagabi. Tanggal yung lasing mo kagabi. Mainit na mainit pa kasi sabaw. Ah, yun lang, laswa. Ito, nanay oh. Hmm.
Preskong gulay from FarmersLIFEinPh. Wa pa'y subak na, way subak na buwad na. Puro gulay lang. Hmm.
Palit nita ka ginamos. Hindi ko na tusuan.
Wa lawina ta to, wa kaagig kinamos. Dahil ben.
Wala na. Wala na lang
May kalabasa ni. Labo kay ning kalabasa ni. Karon pas laki taglaswa nga ni kamuti. <laughs> Law-oy nga ni kamuti. Ay saluyot. Lami pinag ni sikwa ni, sikwa, alugbati. Nakalimtan na kong alugbati. Yung sikwa. O sikwa, pumatay sikwa. Okay.